Aries, ang araw na ito ay puno ng sigla at pagkakataon upang ipakita ang iyong kakayahan, magiging mabunga ang iyong pagsisikap, lalo na kung may kinalaman sa trabaho o negosyo. Huwag palampasin ang mga oportunidad na darating, ang mga simpleng usapan ay maaaring humantong sa mas malaking tagumpay. Ang kulay green ay magdadala ng kasariwaan sa iyong isipan, habang ang number eight at number fourteen ay magsisilbing gabay sa iyong mga desisyon. Taurus, ito ang araw kung kailan dapat mong pagtuunan ng pansin ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Mag-ingat sa mga alok na mukhang maganda ngunit maaaring hindi ka panipaniwala. Ang kulay beige ay magbibigay sa iyo ng balanse at kasiguruhan sa iyong mga hakbang, habang ang number five at number twenty ay magiging swerte sa iyong pakikitungo sa iba. Gemini, magiging abala ang iyong araw, ngunit siguraduhin mong hindi mo pinapabayaan ang iyong sarili. Magbigay ng oras sa pahinga upang mapanatili ang sigla ng iyong katawan at isipan. Ang kulay sky blue ay magdadala ng linaw sa iyong isipan, habang ang number eleven at number twenty-six ay magiging gabay sa iyong mga desisyon. Cancer, ang araw na ito ay puno ng emosyon at maaaring magkaroon ng hindi inaasahang pangyayari. Huwag padalos-dalos sa mga desisyon, lalo na sa usaping pinansyal. Ang kulay silver ay magdadala ng proteksyon at swerte, habang ang number two at number seventeen ay magbibigay ng magandang daloy sa iyong mga gawain. Leo, ang iyong determinasyon ay masusubok sa araw na ito, ngunit huwag matakot sa mga hamon. Ang tagumpay ay nasa iyong kamay kung ikaw ay magiging matyaga at determinado. Ang kulay gold ay magdadala ng tiwala sa sarili at tagumpay, habang ang number nine at number twenty-two ay magbibigay ng tamang direksyon sa iyong landas. Virgo, maging maingat sa mga detalye at huwag hayaang madala sa pagmamadali. Ang tamang pagpaplano ay makakatulong upang maiwasan ang mga pagkakamali. Ang kulay brown ay magdadala ng katatagan at kumpiyansa, habang ang number seven at number nineteen ay magbibigay ng magandang enerhiya sa iyong araw.
Libra, ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang ayusin ang mga hindi pagkakaunawaan, maging bukas sa komunikasyon at iwasan ang hindi kinakailangang sigalot. Ang kulay pink ay magdadala ng maayos at positibong enerhiya, habang ang number six at number fifteen ay magiging gabay sa iyong mga desisyon. Scorpio, huwag hayaang manaig ang negatibong damdamin, panatilihing positibo ang iyong pananaw sa buhay, maglaan ng oras para sa iyong sarili at sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang kulay maroon ay magbibigay ng lakas ng loob at determinasyon, habang ang number three at number twenty-one ay magdadala ng swerte sa iyong araw. Sagittarius, isang bagong oportunidad ang maaaring dumating, kaya maging handa sa anumang pagbabago. Gamitin ang iyong likas na kakayahan upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Ang kulay orange ay magbibigay ng inspirasyon at lakas, habang ang number twelve at number twenty-nine ay magiging maswerte para sa iyo. Capricorn, ang pagiging praktikal at maingat sa iyong desisyon ay makakatulong upang maiwasan ang hindi inaasahang aberya. Huwag padalos-dalos sa pagbili o paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang kulay gray ay magbibigay ng katatagan at proteksyon, habang ang number four at number eighteen ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw.
Aquarius. Mag-ingat sa mga desisyong may kaugnayan sa trabaho o negosyo, mas mabuting pag-isipan ito ng mabuti bago gumawa ng hakbang. Ang kulay turquoise ay magbibigay ng kasiglahan at malinaw na pananaw, habang ang number ten at number twenty-three ay magiging maswerte sa iyo.
Pisces, ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang mas mapalapit ka sa mga taong mahalaga sa iyo, maging bukas sa pakikipag-usap at pahalagahan ang bawat sandali. Ang kulay violet ay magdadala ng inspirasyon at espiritual na enerhiya, habang ang number one at number sixteen ay magiging gabay sa iyong landas.